Alright, magandang araw at welcome sa isa na namang advanced server gameplay. So ibaba natin dito yung Harper. Angela talaga yung nagiging result ng banning. So pipiliin natin dito yung Shifting Wind ulit ni Commander Vale. So ayan, nakuha natin dito yung Dyrroth. Tatanggalin na lang natin tong mga hero na hindi wrestler. So gagamitan natin ng skill one ni Commander Vale dito yung Dyrroth. Alright, two star agad dito yung Yin natin mga boss. So bubuuin natin dito yung Wrestler Prince. Automatic kasi kung sino yung makakakuha ng Dyrroth, siya yung nagiging number one eh.
Ay, nakaraang laro.
So, kaya mataas yung chance natin dito na maka number one tayo.
Hindi, hindi na mabawi.
Basta bigyan lang, bigyan lang tayo ng magandang spell dito.
Sabi niya, ni Akai, sabi na lang muna daw kasi hindi pa daw magpapalit.
Alright, nakuha natin dito yung shield. So ilalagay natin siya dito kay Yin. Sayang, di natin nakuha yung dalawang Chu. So pwede natin ilagay dito yung Akai mga boss. Kailangan makapitong synergy tayo dito. Kailangan pitong synergy yung matrigger para malakas ang Prince. So si Dyrroth lang ang gagamitan natin dito ng skill one ni Commander Vale. sixty-five physical attack lang kasi yung makukuha ng Prince kapag hindi umabot ng limang synergy yung active. Tapos pag umabot naman ng lima, magkakaroon siya ng extra forty percent lifesteal. Tapos pag pitong synergy naman ng active, magkakaroon siya ng plus one hundred seventy-five percent na attack speed mga boss. Kailangan makapitong synergy tayo dito ang matitrigger natin. Shoutouts nga pala kay uh, Saudi Samburong from Quezon, Palawan, Philippines. Minsan ko tong naging kalaro. Taga Palawan din ako, idol. Uh, from Araceli, Palawan. Taas ng average ranking mo. three point something yung average ranking nito mga boss. Mataas na yun kung dito sa Advanced Server, marami kasing mga Indonesian dito. Iba kasi yung mga Indonesian. Hindi ko sinasabing mas magaling sila. Ang sinasabi ko dito ay mas mahilig sila. Mas mahilig sila sa Magic Chess kaysa sa Pinoy. So ayan, katulad nitong nakalaban natin dito. So shoutouts din sa mga taga-Indonesian. I love you, Indonesian. Santai bro, santai.
Santai bro, santai.
<laughs> So meron na tayong two round win streak dito mga boss.
Antay bro, santay!
Nagkataon kasi na Dyrroth yung nakuha, yung unang nakuha ko. So kaso lang di tayo magkakaroon dito ng interest kasi hindi umabot ng ten yung gold natin.
Antay bro, santay! The man who can beat me.
Right, level five na yung commander natin dito mga boss. three Rizzler, two Forsaken Light ang build natin dito. Hirap talunin ng Rizzler ngayon kapag sa planning stage. Pag nakuha yung Dyrroth, talagang automatic. Dire-diretso yung panalo. two star in, two star Akai na naka-shield. So pangatlong round na to. So makakasigurado tayo dito sa three round win streak. Kasi Astro Power lang ang nakalaban natin dito. Kahit anong lakas kasi ng kalaban ng Rizzler, hindi rin sila nakakagalaw. Malakas na sana yung Karina kasi hindi rin siya makagalaw. Kasi nga Rizzler. Sobrang lakas ng Rizzler ngayon. Alright, Fate Box na mga boss. Pangalawa tayo sa pinakahuli na pipili. Pwede natin kunin dito yung Dominance Ice or yung counter to high level heroes. So ayun, Dominance Ice na lang ang pinili ko dito mga boss. So ibibigay na natin kay Ling yung Starfall Blade. So ayun, Franco, eh, kukunin lang natin yung Franco kasi kailangan natin kasi ng ano, Ablaze Bounties. Pwede kong ibenta dito yung Akai mga boss para magkaroon tayo ng twenty coins. Para magkakaroon tayo ng four gold interest. So ayan, lipat lang natin kay Yin. Naka-shield na ngayon at saka naka-Dominance Ice yung Yin natin. So isang round pa, magagamit na ulit natin yung skill one ni Commander Vale. Alright, apat na hero lang. Di ko alam kung sadya to or sadyang hindi na siya naglalaro. Sadyang bininta niya na lang yung laban. Alright, easy win. So easy win tayo dito kay Commander Vinny. Pang-apat na round na yung win streak natin dito. So magagamit ulit natin dito yung skill one ni Commander Vale.
Alright. Ah, mabubuo na natin yung Ablaze Bounties sa next round. So gagamitan natin ng skill one ni Commander Vale dito yung Dyrroth ulit. So ayun, dalawang al-, tatlong Aldous pala ang lumabas dito mga boss. So automatic two star agad yung Aldous natin. Ganda ng lineup natin dito mga boss. four Rizzler, pwede na yung four Rizzler dito. four Rizzler tsaka two Ablaze Bounties. Naka-dominant, Dominance Ice dito yung Yin. Tsaka naka-shield. So pwede nating ilagay mamaya kay Aldous yung Dominance Ice at yung, uh, shield ni Yin mga boss. So nakalaban natin dito yung Mystic Bureau ni Commander Vale din. Skill one din to ni Commander Vale, Mystic Bureau. Medyo ano, malakas-lakas din yung Mystic Bureau ngayon mga lods. So matatalo natin siya. four Rizzler na kasi yung nabubuo natin. So maku-, nakuha natin dito yung Wanted Hero. Karoon tayo ng extra coins sa round na to mga boss. So wala pa tayong talo, pang, pang limang win streak na to. So level six na yung commander natin. four Rizzler, two Ablaze Bounties at two Forsaken Light din. So pwede nating mabuo na sa next round yung six Rizzler at matrigger na yung Star Core kung anong Star Core yung lalabas dito. Maganda sana kung makuha natin dito yung Earth Star Core. Yun kasi yung pinaka-paborito kong Star Core sa Rizzler eh. Yung ano, Earth Star Core, magkakaroon siya ng shield kung wala siyang katabing hero sa loob ng walong tiles. So kukunin natin dito yung Oracle mga boss. Pang counter ito sa mage. So Oracle. So magkakaroon sila ng ano, magic defense. So ayan, Thunder Star Core ang lumabas dito mga boss. Blink to the empty space, tas mababawasan yung damage ng kalaban ng two percent, tas lalaki yung size ng hero na paglalagyan natin ng Star Core na to mga boss. So ngayon nilagay natin siya kay Aldous. six Rizzler, two Ablaze Bounties ang nabubuo natin dito. Tayo pa lang yung may six synergy dito na natitrigger. Tayo pa lang may, yung merong Star Core na active dito sa round na to mga boss. So tatlong round pa ang hihintayin natin bago natin ulit magamit yung skill one ni Commander Vale. Aldous na naka Thunder Star Core. two star Aldous, two star Yin, two star Chu. Alright, so magbi-blink ngayon yung Aldous mga boss. Blink to the empty space kung saan maraming kalaban. Tapos mag-i-enlarge yung size niya mga boss. Ayan o, lumaki na siya. Lumaki ba?
Alright, lumaki nga. So napatay dito yung ano, Faramis na naka-elementalist. Umaapoy-apoy na to. So ayun, natalo na siya dito. So win streak pa din tayo. Wala pang bawas yung H P na commander natin. So pwede na natin palang i-upgrade yung commander natin pa level seven. Para may chance lumabas dito yung mga three gold hero. Mas tataas yung chance na lumabas yung mga three gold hero mga boss. Naka-dominance ice, shield at saka oracle yung Aldous natin dito mga bossing. Gunner. Malakas din yung gunner ngayon ano. Pag nabuo siya ng maayos, malakas yung gunner. So matatalo pa rin natin dito yung Commander Ling. So papanatili natin yung win streak natin dito. Kasi lumalaban yung Roger. Naku po, ito yung unang talo natin dito. Tumabla yung laban. So isang round pa, magagamit ulit natin yung skill ng commander natin. Alright, two star Masha, two star Dyrroth. So hindi na natin i three star dito yung Chou. Pwede na natin buuin dito yung Prince, kaso mamaya na. Elementalist. Ayan, nakuha natin dito yung wanted hero ng Abyss Bounties. Back to twenty coins na yung meron tayo dito. So alright, uh, magagamit na ulit natin yung skill ng commander natin dito sa next round. So syempre gagamitan pa rin natin ulit yung Dyrroth dito. Kaso Fate Box muna pala. Fate Box, Whistler Crystal or Wyrmslayer Crystal. Ah, kinuha na yung Whistler. So kukunin na lang natin dito yung Wyrmslayer Crystal.
Kailangan natin ng crystal synergy kasi kailangan makapitong synergy ang mabubuo natin dito. Dapat makapitong synergy tayo. So skill one ni Commander Vale, gamitan natin yung Dyrroth. So kunin natin yung Moskov muna kasi siya yung may pinakamataas na coin. So pwede natin ibenta dito yung Esmeralda para mailagay natin yung Yin. Dalawang Yin na lang ang kulang, mati three star na yung Yin natin dito mga bossing. So naghahang pa yung cellphone natin mga boss. Ilagay ko kay Dyrroth dito yung Wyrmslayer Crystal. Kaso hindi pa siya na-trigger, kulang pa yung ano natin, yung slot natin. Kailangan makapa-level eight agad tayo. Kasi punong-puno na yung mga ano natin eh. Lagyanan ng mga hero natin. Alright. Lakas talaga ng Roger. Tabla na naman. Pangalawang bisis na. Pwede nating tanggalin dito yung Franco mga boss. So papalitan natin siya ng Cloud. Papalitan natin yung Franco ng Cloud. So ayun, isang yin na lang ang kulang. So ayun, three star na. So pwede pala nating ibalik dito yung Ablaze ano. four Ablaze. Kaso hindi pala. Hindi pala mabubuo yung Ablaze dito. So ibabalik na lang natin yung Melissa. Wala pa siyang three star hero. Astro Summoner. Hindi makagalaw talaga yung Karina mga boss. Lakas na sana ng Karina niya. Hindi makagalaw. Alright. So ayan. Panalo ulit tayo dito. So pwede natin kunin dito yung Lance para lalabas yung Wyrmslayer Star Core pagkatapos nating mapatay itong creeps. Kailangan kasi ng Wyrmslayer Star Core dito para matrigger yung Wyrmslayer. So pansamantala nating ilalagay dito kay Yin yung Wyrmslayer Crystal natin. Kasi si Yin kasi yung three star hero natin dito.
Pansamantala lang yung lance, tatanggalin din natin yung lance mamaya pag nakuha na natin yung Star Core, yung Wyrmslayer Star Core. So kukunin natin dito yung Golden Staff at saka yung Mirror Device. So syempre Wyrmslayer Star Core ang kukunin natin. Gain fifty percent mana after killing a target. Kaso hindi na yan matitrigger kasi hanggang three lang yung Wyrmslayer. Hindi na, hindi na natin siya gagawing six. So ibabalik natin dito yung Cloud. So pansamantala nating mabubuo dito yung Ablaze Bounties. six Rizzler for Ablaze Bounties, three Wyrmslayer. Mamaya tatanggalin din natin yung dalawang Ablaze Bounties. Mahaba-habang laban pa to. Meron pa tayong eighty percent. May dalawa tayong talo kaso konti lang ang nabawas. Kasi puro tabla. Lumakas na ng husto to. Mukhang matatalo yata tayo dito mga boss. Grabe yung Roger. Unlimited ulti. So ayan, natalo na nga tayo dito. Ang haba ng punit, kahit tatlo lang yung natira. So pwede na siguro nating ilagay dito yung Prince. Kasi hindi naman napapatay yung mga wanted hero ng Ablaze. Nalulugi na tayo. So ayan, may limang synergy na tayo dito na na-trigger. Para maka-lifesteal na rin yung Dyrroth natin, yung two star Dyrroth natin. So ayun, two star Cloud. two star lang kasi yung Aldous natin dito. A Wyrmslayer. Sobrang hang na ng cellphone ko mga lods. Alright, matatanggal na dito si Commander Rhea. So, lima na lang kami dito na maglalaban. Mahaba-habang labanan pa to. sixty-four H P pa yung natitira sa atin.
So gagamitan ulit natin yung Dyrroth. So ayan, two star na rin dito yung Moskov natin. Hindi na natin kukunin yung Chou. Sana, sobrang hang na na cellphone. Kailangan na natin ng bago. Murahin lang kasi to. Full na yung storage. Ayun. Dyrroth. So ayan, Moskov. So limang Moskov na lang ang hahanapin natin sa shop. Limang Moskov na lang at, at uh, apat na Dyrroth. Gusto ko kasi ditong i three star yung Dyrroth at saka yung Moskov. Para feel na feel ng kalaban yung bagsik ng Prince. Feel na feel din yung hang. <laughs> So matatanggal na yung veil. So apat na lang kami dito na natitira. Ayan, tatatlo na lang. Natanggal na yung isa. Ayun, dalawa pala. Archer Crystal tayo. Alright, Archer Crystal. Kailangan kasi makapitong synergy ang ma-activate natin dito. two star, Melissa. So, ayun, Moskov. Ilan na lang? Apat na lang. So, ayun, tatlo na lang. Tatlong Moskov na lang. May mirror device pa tayo. May isang upgrade pa tayo ng commander natin, pa level nine. May chance pa na ma-activate yung pitong synergy. sixty-four H P pa yung natitira dito mga boss sa H P ni Commander Vale natin. Alright, uh, six Whistler, two Abyss Bounties, three Archer, two Prince, three Wyrmslayer. Ang natitrigger dito sa lineup natin. Sa synergy natin, three star na pala yung Karina niya. Naka-immortality, tsaka damage bounce. Yung babawasan tayo. Hindi yata mapapatay dito yung wanted hero. So ayun, di napatay yung wanted hero. Sayang, kahit yung wanted hero lang sana yung napatay. May isa pa tayong mirror device, tatatlong Moskov na lang ang hanapin natin. Ayaw lumabas ng Dyrroth eh. Yun, Aldous. Mati three star na rin natin yung Aldous. forty-three percent H P pa. Meron pala tayong anim na synergy na natitrigger. Isang synergy na lang. Kung lalabas sana yung Gunner Crystal. Matitrigger na natin yung pitong synergy.
three star Karina. Aabot pa to sa creeps. Siya, napatay agad dito yung Moskov natin. two star lang kasi yung Moskov natin eh. O yun, lumalaban na yung Aldous. Kanina hindi siya nakaporma. <laughs> So ma-stun ngayon dito yung three star Karina. Kaso naka-immortality yung Karina dito mga boss. Yun, laban Aldous. Talo. So yan, konti lang ang bawas. Oh, ang haba. Sana makuha natin dito yung Gunner Crystal. Moskov. So ayun. So mati three star na yung Moskov natin kung makukuha natin dito yung mirror device. Meron pa rin tayong interest na makukuha dito kasi twenty coins. Napanatili pa natin sa twenty coins yung gold natin. May isang upgrade pa tayo ng commander natin. Mati three star na yung Moskov natin dito kung lalabas yung mirror device. Alright, mirror device. So hindi na natin kukunin dito yung Cardia. Sisiguraduhin natin na mati three star dito yung Moskov. So isang Aldous na lang din ang kulang. So iti three star na agad natin dito yung ano, Moskov. Tingnan natin kung makakaya pa to ng three star Karina. three star Moskov. Limang synergy, uh, may limang synergy, ay anim na synergy ang na-activate natin dito. So naka Wyrmslayer, tsaka naka Wyrmslayer, Golden Staff at tsaka anti-lifesteal dito yung Moskov natin. So kaya pa kaya to ng Karina? <laughs> Yun, na-ultihan yung Moskov natin kaso di umobra yung ulti ng Vexana. So ayan, nakabilo na dito yung Moskov natin. Tudas na yung Karina. Naka Wyrmslayer pa naman. <laughs> Nako. Laban. Yan, laki ng lifesteal. Patay yata. Patay yung Moskov natin. Nako, tabla. So ayan, magagamit ulit natin dito yung skill one ng commander natin. So pwede na natin ipa-level nine to para ma-activate yung gunner.
Ayun, may gunner sana dun. So ito, Kimi. So ayan, papalevel na natin, bibenta natin yung sun. So ayan, pitong synergy, three star Moskov. So hindi na natin magagamit yung skill one yata. Wala na tayong coins. seven synergy, three star Moskov na naka Wyrmslayer, Golden Staff at anti-lifesteal. Bilis, bilis na nga ano, Moskov. Sayang, hang lang yung cellphone natin eh. Ayun, kawawa yung Karina dito mga boss. Yun lang, talo siya. Magagamit na natin yung skill one ni Commander Vale ngayon. Full storage talaga mga boss. Cancel. Yan. So gagamitan natin dito yung, uh, Dyrroth ulit. Dyrroth. So ayun, three star na pala dito yung ano natin, Aldous.
Love others as love yourself.
Hindi, hindi. Babalik natin yung Kimi. So ayan, pitong synergy pa din. eighteen versus nine H P. Lakas talaga ng ano, Prince. Screenshot lang natin pang thumbnail. Wala na to. Grabe na rin yung, uh, yung ano, Moskov. Pasalamat nga siya, hindi siya naka Starfall Blade. So tayo yung number one dito mga bossing. six Rizzler, three Archer, three Wyrmslayer, two Gunner, two Prince, two Forsaken Light at saka two Abyss Bounties dito ang nabuo natin. Prince, seven Synergy activated. Alright. So hanggang dyan lang muna yung ano natin ngayon mga boss, yung video natin. So maraming thank you sa pag-watch. Mabuhay ang mga Magic Chaser.